Ako, 83 years old na ko, gusto na kong muhawa na mo pahuway na. Pahuway ka ni nga, pahuway ka na. Ang politika banggod, sa akong tanaw, panahon na yung mapahuway ko. Ang kadaot, nagpugos ko tungod sa karong pinaagi sa gobyerno. Alam mo, si Mr. Marcos is veering towards a dictatorship. Mopusta ko sa inyo, dili na manaog pagkahuman sa iyang termino. Pareha na sa iyang tatay, magkagubot na punta. Because ang iyang buhaton, mag-declare na po martial law. Pareho sa iyang papa. O, pag martial law, why election, siya na po mo ilis. Iyang gamiton tong gibuhat sa iyang tatay. Hindi na po siya gid kakanaog. Maglisod na siya. Pero munang kamo makatilaw yun mo og gubot.